Mainit na balita, bagyo na po ang binabantayang low pressure area malapit sa Batanes.
Tinatawag na po yung Tropical Depression Salome, ang ikaapat na bagyo ngayong buwan ng Oktubre.
Namataan ng PAGASA ang bagyong Salome, two hundred eighty-five kilometers north-northeast ng Itbayat, Batanes, kaninang alas otso ng umaga. Ilang lugar na ang isinailalim sa wind signal.
Base naman sa datos ng Metro Weather, posibleng kumilos ang bagyong Salome patimog palapit sa Babuyan Islands. Sa Huwebes, magbabago ito ng direksyon at tutumbukin ang West Philippine Sea. Tumutok lang po dito sa Balitanghali para sa iba pang update sa bagyong Salome.
Isang daang porsyentong sigurado raw si Senate President Tito Sotto na magbabalik chairman ng Blue Ribbon Committee si Senate President Pro Tempore Ping Lacson. Hindi pa nagbibigay ng panayam si Lacson dahil nagpapagaling pa matapos sumailalim sa eye surgery. Pabor naman sa napipintong pagbabalik ni Lacson bilang Blue Ribbon Committee Chairman sina Senador Win Gatchalian at Deputy Majority Leader J V Ejercito. Matatandaang nagbitiw si Lacson sa pwesto kasunod ng anyay pagkadismayang ng ilang kapwa senador sa investigasyon sa flood control projects.
Yes, um, we had a series of talks and um, uh, practically nararamdaman, naramdaman niya na mga kasama namin at ang publiko mismo ay alam na mara, meron siyang mga na, naiwan na na dapat ituloy na you know, ika nga'y uh, unfinished business sa ano sa sa Blue Ribbons.
Eh, kasi walang walang takers din eh, no? And uh, at the same time, uh, I have to ano no na parang na ako <laughs> pinapagbinta na sinasabing ako no, naging factor, wala, no?
May sampung araw ang nagbitiw na congressman na si Zaldy Co at labimpitong iba pa para sagutin ang ipinadalang subpoena ng Ombudsman kaugnay sa investigasyon sa manumalyo manong flood control project sa Oriental Mindoro. Ayon sa Ombudsman, posibleng makipag-areglo sila para mapababa ang sentensya kung ibabalik ng buo ang ninakaw umanong pondo ng bayan. Balitang hatid ni Salima Refran.
Naipadala na ng Office of the Ombudsman ang mga subpoena para kina dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co at sa labimpitong iba pang respondent sa mga graft at malversation complaints na inirekomenda ng I C I. Para ito sa two hundred eighty-nine million peso flood control project sa Naujan Oriental, Mindoro na kinontrata sa Sunwest Incorporated kung saan founder si Co.
Ayon sa Office of the Ombudsman, pinadala raw ang mga subpoena sa last known address ng mga respondent at may sampung araw ang mga ito para maghain ng kanilang mga kontrasalaysay. Sa Huwebes, inaasahang mailalabas na rin ang mga subpoena para sa limang ghost projects ng D P W H First Engineering District of Bulacan. Nahaharap sa mga reklamong graft, malversation through falsification at perjury sina dating District Engineer Henry Alcantara, dating Assistant District Engineers Bryce Hernandez at J P Mendoza, kontratistang si Sally Santos at iba pang tauhan ng D P W H. Umaasa si Ombudsman Remulla na bago matapos ang Nobyembre ay makakapagsampa na ng mga kaso sa korte.
Didikdikin natin yan na lalong madaling panahon ay ma- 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 magkakaso na tayo na umaandar sa Sandiganbayan o kaya sa R T C kung sino man ang mayroong jurisdiction dito.
Oras na gumulong na ang mga paglilitis, maaari raw pag-usapan ang full restitution o buong pagbabalik ng ninakaw o iligal na nakuhang pera mula sa gobyerno, kapalit ng plea bargain o pagpapababa ng kaso. Nais ni Remulla na kayanin ang continuous trial o tuloy-tuloy na paglilitis sa flood control projects, lalo't biniberipika niya ang impormasyong aabot sa anim na raang bilyong pisong ninakaw sa kaban ng bayan ang hindi na-recover dahil na-dismiss sa mga kaso bunsod ng inordinate delay o hindi nakatanggap-tanggap na tagal ng pagdinig sa mga kaso.
Hindi na-recover ng gobyerno. Hindi nahabol ng gobyerno. Hindi ko alam kung accurate yung six hundred billion. Isang figura niya na binigay sa akin. Ako mismo, nanlaki yung mata ko nung sinabi yan. Pero dapat tingnan natin eh. Hindi pwedeng hindi natin tingnan yan. But P D A F cases lang. Ilan lang na-convict dyan? Dalawa lang?
Balak ni Remulla na maglabas ng masininsin na mga panuntunan sa preliminary investigation at pag-usig sa mga kaso ng katiwalian. Salima Refran, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Bukod sa flood control projects, nakakuha rin umano ng halos dalawang bilyong pisong halaga ng mga proyekto sa Land Transportation Office ang Sunwest Incorporated. Ayon kay L T O Chief Marcos Lacanilao, tatlong joint venture ng Sunwest at L D L A Marketing and Trading ang pinirmahan noong February twenty twenty-one at binayaran ng buo noong twenty twenty-three at twenty twenty-four. Yan ay para sa isang I T training hub at Road Safety Interactive Center na parehong mahigit four hundred ninety-nine million pesos ang halaga. Mayroon ding ipinagawang Central Command Center na nagkakahalaga ng nine hundred forty-six million pesos. Bagaman natapos ang mga proyekto, sinabi ni Lacanilao na pinunayan ng Commission on Audit dahil underutilized o hindi nagagamit ng husto ang mga pasilidad.
May halos twenty-seven million pesos din daw na sobrang singil sa gobyerno dahil sa hindi tamang pagkuwenta sa gastos. Ayon kay Lacanilao, paiimbestigahan nila sa Independent Commission for Infrastructure at sa Office of the Ombudsman ang tatlong kwestiyonableng proyekto. Ang Sunwest, konektado po kay dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co bilang isa sa mga incorporator nito noong nineteen ninety-seven. Nag-divest na umano si Co sa Sunwest noong twenty nineteen. Sinusubukan pang kunin ang pahayag ni Co at ng L D L A Marketing and Trading kaugnay sa tatlong proyekto sa L T O.
Sa ibang balita, arestado sa Quezon City ang isang babaeng wanted sa kasong estafa at mga nagtalbugan niyang tseke. Ang isa sa mga nagrereklamo, natangayan daw ng mahigit labimpitong milyong pisong halaga ng alahas at meat products. Balita hatid ni James Agustin.
Sa kanyang inuupahang bahay sa Barangay West Fairview, Quezon City, naaresto ng mga operatiba ng Talipapa Police Station ang kuwarenta y siyete anyos na babae. Siya ang subject ng bitbit nilang tatlong arrest warrant para sa mga kasong estafa at paglabag sa anti-bouncing checks law. Inisyo ang mga arrest warrant ng mga korte sa Parañaque at Cavite.
We receive a reliable information from uh, allegedly uh, one of uh, sa mga victims niya sa panloloko. So lumapit sa amin, then upon verification, meron siyang existing mga warrant of arrest.
Pagdating sa police station, nalaman na may isa pa siyang arrest warrant para sa kasong estafa sa Quezon City. Isinilbi rin ito sa kanya ng pulisya. Lumutang din ang iba pang nabiktima, kaya nadiskubre ang naging modus ng akusado. Kabilang ang kuwarenta y sais anyos na negosyante na natangayan daw na mahigit labing dalawang milyong piso. Noong July twenty twenty-four, makikita sa video nakatransaksyon ng negosyante ang akusado nang i-deliver ang mahigit tatlumpung alahas sa tatlong mamahaling relo na binili sa kanya.
Nag-i-issue po siya ng three million tsaka nine million pambayad po doon sa mga alahas ko. Dumating yung oras po, the date po ng mga cheque, lahat po bounce po. Walang na-good po. Doon na lang po namin nalaman sa isang bangko na itong tao na to ay scammer po pala talaga.
Ang isa pang negosyante natangayan ang aabot sa mahigit labimpitong milyong pisong halaga ng alahas at meat products. Noong una raw ay nakakapagbayad pa ang akusado hanggang sa tumalbog na ang mga tseke.
Grabe ang ginawa mo sa amin. Lahat ng ano namin, kabuhayan namin, halos kinuha mo lahat.
Minahal ka namin pero nirespeto, pero grabe ka. Sagad-sagad yung ginawa mo. Yung mga ibang, yung mga ibang inutang mo, kami ang nagbabayad.
Ayon sa pulisya, tutulungan nila na makapagsampa ng dagdag na reklamo ang iba pang nabiktima.
Yung modus niya is uh, i-entice niya itong mga victim na uh, sa promise of a return ng goods by issuing a P D C o post-dated uh, check. Then later on, malaman ng receiver ng check na wala pa lang pondo ito o close account na ito. Kaya nagbabounce yung mga P D C nila. Meron ding uh, in trade of a jewelry and expensive uh, watches.
Nakakulong ngayon ang akusado sa Talipapa Police Station.
Hmm, may karapatan po akong hindi magsasagot. May karapatan akong hindi magpa-interview. Ay, sa korte na lang po.
Payo naman ng pulisya sa publiko para hindi mabiktima ng ganitong modus.
Just be aware, be careful. Basta something that is too much to be good. Sigurado yan. Uh, that is uh, tinatawag nating scam o panloloko.
James Agustin, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng G M A Regional T V. Patay ang isang barangay kagawad sa San Nicolas, Ilocos Norte at kanyang kinakasama matapos pagbabarilin ng riding in tandem. Chris, nahuli ba yung mga suspect?
Connie, naaresto ang isa sa mga sospek sa follow-up operation matapos ituro ng isang saksi. Batay sa investigasyon, kumakain sa veranda ng kanilang bahay ang mga biktima nang dumating ang mga sospek sakay ng motorsiklo at pinagbabaril sila. Dead on the spot ang barangay kagawad, habang sa ospital naman binawian ng buhay ang kinakasama. Tumanggi magbigay ng pahayag sa media ang nahuling sospek na isang pulis. Pero ayon sa pulisya, itinanggi niya ang paratang. Tinutugis pa ang isa pang sospek. Ayon sa magulang ng babaeng biktima, dating kasintahan ng anak nila ang nahuling sospek. Maharap sa reklamong double murder ang sospek. Pumanaw na ang radio broadcaster na si Noel Belen Samar. Siya ang naiulat namin kahapon na miyembro ng media na pinagbabaril sa Barangay Morera sa Guinobatan, Albay. Apat na tama ng bala sa katawan ng tinamo ni Samar. Ayon sa pulisya, hindi pa malinaw ang motibo sa krimen pero meron na silang person of interest. Wala pang pahayag ang mga naulila ni Samar.
Anim na pung araw, yan ang sinabing timeline ng Department of Justice para makapagpasya kung sapat ba ang hawak nilang ebidensya para sampahan ng kaso sa korte ang mga iniuugnay sa mga nawawalang sabongero. Balita hatid ni Sandra Aguinaldo.
Patong-patong na reklamo gaya ng multiple counts of murder, kidnapping at serious illegal detention ang isinampa laban sa animnapu't dalawang respondents kaugnay sa pagkawala ng mahigit tatlumpung sabungero. At sa loob ng animnapung araw, dedesisyonan na ang mga ito ng Department of Justice o D O J.
The panel declared that the preliminary investigation is already submitted for resolution. That is after the complainant manifested that they are not filing a reply to the counter affidavits of the respondents.
Pag-aaralan ng D O J kung sapat ang lahat ng ebidensyang isinumite sa kanila para magsampa ng kaso sa korte. Kampante naman daw mga pamilya ng mga nawawalang sabungero.
Ang laki po ng pag-asa namin na pa- makamit na namin yung hustisya pagdating po sa resolution. Sana po pumabor sa amin, magkaroon na po ng warrant. Nag-usap-usap na po kami mga ano na this time, uh, may meron na kaming witness na talagang ano, walang magpapareglo.
Kabilang sa mga respondent ang whistleblower na si Julie Dondon Patidongan. Umaasa siyang magiging testigo sa mga kaso kapag naisampa na ito sa korte.
Mag-aantay na lang tayo ng desisyon ng Department of Justice. Siguro uh, makakamit na ang uh, hustisya ng mga pamilya na nawawalan.
Wala naman sa preliminary investigation ang negosyanteng si Atong Ang na itinurong mastermind. Pero naroon ang kanyang abogado na umaasang pagbibigyan ng kanilang hiling na ibalik ang reklamo sa P N P C I D G para raw maimbestigahang muli.
We are hopeful that the case will be rebundled back to C I D G for reinvestigation, uh, in view of the fact that, uh, the evidences, uh, s-, uh, submitted have no, have do not have enough credibility, uh, enough to establish what's called the quantum of evidence for prima facie case.
Tuloy naman ang investigasyon ng D O J sa mga buto na nakuha sa Taal Lake. Ayon kay Patidongan, doon umano itinapon ang mga labi ng mga nawawalang sabungero. Kung magmamatch ito sa D N A ng mga kaanak ng biktima, makadaragdag daw ito sa kanilang ebidensya.
Total number of bones recovered and submitted for examination is at the number nine hundred eighty-one. Okay? Um, this includes three sets of human remains from the cemetery consisting of two hundred sixty-four bones. If the assessment by the panel of prosecutors is that there is sufficient evidence to proceed to trial, given what we have on hand, there will be no need to look into the D N A evidence or to wait for the results of the D N A examination.
Sandra Aguinaldo, nagbabalita para sa G M A Integrated News.